pumapedya hanggang is pag ano school po ng sibug papagtalunan maghapon po lakad kailangan po lang magjaga kasi po estudyante nga po eh yung estudyante po kasi kahit po anong hirap kailangan po tiisin ngayon wala po yung mga mm -hmm. magulang namin tas nga, malayo po sila sa amin kailangan po namin magjaga Karamihan kasi sa kanila naglalakad ng mga 6 to 8 hours mula mapedya para pumasok sa eskwalahan. And yung mga parents nila ay nahihirapan din na magbigay ng support para pambayad sa kanilang mga renta kung saan sila pwedeng tumira. Yung po na renta namin, 1,000 po yung ano namin na renta. Tapos isa po yung kwarto namin dalawa. Anang hmm. kuryente, kaya pag mag-charge po kami ng cellphone, Punta pa po kami sa bahay po nila Ate Mena tapos doon po kami magsa-charge. Kaya po nagsisikap po sa pag-aaral kung makatapos po para po matulungan po yung mga magulang namin. Para po kahit pa paano, matulungan naman po namin yung napanggalingan namin ng ano, lugar. Para po ano, para po hindi na po masyadong magaya po sa kanila. Naloloko po sila ng mga pinagbebentahan bin nila kasi nga po hindi po nila alam. 'yung halfway house for IP students. Nagsimula ito uh, dahil sa mga proyekto natin na ginagawa sa Mapedia. So nakita natin 'yung need ng mga students. So 'yung partner po natin na simbahan, ang First Baptist Church, lumapit sila sa atin sa Operation Blessing at nai-lahad nila 'yung mga concerns ng mga estudyante natin na tinutulungan dito. Maliban doon sa mga estudyante na tinutulungan natin mapag-aral, tiningnan natin kung ano pa yung pwede pang magawa para mas uh, ma-encourage sila na matu magpatuloy magpaaral kasi may tendency sila na mag-give up or wag nang magpatuloy kasi nga sa layo ng nilalakad nila tapos kung may bagyo, malakas ang ulan, hindi sila nakakapasok sa eskwelahan. Yung ito na meron sila matutuluyan at saka siyempre pag ganito sila, mas uh, matutulong matutulungan natin sila kung kailangan nila ng pagkain o anumang gamit nila ayang tulungan ng church para, para tulungan sila. Kasi marami nag-umpisa na nag aral dito na hindi naman talaga nagpatuloy. Hindi talaga po pwede na i-address natin yung spiritual na dapat may kasama talagang pang eh. Kasi sa pamugitan ng physical, lalo sa mga sa mga taga bundok, iyan ang pangunahin sa kanila eh. Nadala mo sila ng pampisikal na bagay at makita nila na talagang tayo concerned sa kanila, madaling ipasok yung patungkol sa spiritual. Masaya po kasi hindi na po Tapos may libre na pong kuryente. Tapos may libre pa rin tubig dito. Doon po sa nire namin, kailan po po namin bumili ng tubig. Nanunod po, nagpapasalahan po ako sa mga sakripisyo po nila na ginawa po para po maitayo po yung dorm namin tapos para po matulungan kami. Hindi na po kayo masyadong ano, mahihirapan. Sana po pagpalain po sila ng Diyos para po mas marami po, po nila tulad namin.